Sa pagpapatuloy po ng ating reflection sa Year of Saint Joseph, nasa ikalimang bahagi na po tayo ngayon. At ang bahaging ito ay tatalakay naman sa mga lessons na matututunan natin sa buhay ng ating mahal na santo. Doon sa mga panaginip na diniscuss natin noong nakaraang uh, bahagi o serye, ay makikita natin na ang itinuturo sa atin ni, ni Saint Joseph ay yung kanyang tinatawag na fiat, the fiat of Saint Joseph. Ano po ba yung ibig sabihin ng fiat? Ang fiat, ang ibig sabihin, let God's will be done. Ang kalooban ng Diyos ang manaig at hindi ang kalooban ko. Ang fiat, ang kahulugan, yung yes, Lord, ikaw po ang masusunod, hindi ako, kundi ikaw. Kung makikita natin sa buhay ni Mama Mary, si Mama Mary ay nagbanggit din ng kanyang fiat nung Annunciation. Nagpakita ang anghel at sumagot ang mahal na Birhen, let it be done to me according to your word. Yan ang fiat ni Mama Mary. Yes, Lord, ni Mama Mary. Ang Panginoong Hesukristo, meron din siyang sariling fiat. Nakita natin ito sa Gethsemane nung siya ay nagdadasal bago siya dakpin ng kanyang mga kaaway. Ang sabi niya, but Father, not my will, but your will be done. Isinuko ng Panginoong Hesukristo ang kanyang kalooban sa kamay ng Ama sa langit. Ito naman ang kanyang fiat. Nakakatuwa pala itong Holy Family natin, ano? Jesus, Mary, and Joseph. Kung may isang bagay na nagbubuklod sa kanila unang-una, yan ay wala iba kundi ang kanilang fiat, ang kanilang yes, Lord, ang kanilang pagsuko at pagpapaubaya, hindi sa kanilang kalooban, kundi sa kalooban ng Diyos Ama sa langit. That is a good lesson to learn. Dapat matutunan din natin na magsabi ng yes, Lord, sa mga bagay o pangyayari sa ating buhay. At itong pagtanggap ng kalooban ng Diyos, the acceptance of God's will, pag tiningnan natin sa buhay ni Saint Joseph, hindi lang niya tinatanggap ang kalooban ng Diyos, kundi ang sabi dito ay unconditional acceptance of God's will. Ano po ba ibig sabihin na unconditional? Ibig sabihin, hindi nakikibargain si Saint Joseph. Hindi niya sinabi sa Panginoon o sa Diyos, eh baka naman po mas maganda kung ganito. Mas okay po yata kung ganito. Pwede po bang ganito na lang ang mangyari?
Hindi siya nakikipag-bargain. Nang marinig niya ang kalooban ng Diyos, ang sabi doon, bawat panaginip, pagising niya, ginagawa niya agad kung ano ang sinabi ng Diyos sa panaginip sa pamamagitan ng anghel. Kapag ka nadinig niya ang kalooban ng Diyos, ang una niyang iniisip, kapa, paano ko ba iaayon ang aking sarili sa Diyos? Hindi ang Diyos ang makikibagay sa kanya. Siya ang nakikibagay sa Diyos. Siya ang nagko-conform, nag-a-adjust sa kung ano man ang kalooban ng Panginoon. Ganyan ang acceptance of God's will ni Saint Joseph. Ganyan, ganyan din kaya tayo sa ating buhay, o baka naman minsan nakikipag-bargain pa tayo sa Diyos kahit alam natin na malinaw na malinaw naman kung ano yung kanyang kalooban para sa ating buhay. At pangatlo, Saint Joseph teaches us fortitude. Ano po ba yung kahulugan ng fortitude? Ang fortitude, sa Tagalog, yan ay lakas ng loob o kaya ay tapang. Courage, no? Lakas ng loob. Fortis kasi means strong or brave sa Latin. Ang sabi ni Pope Francis, in our lives, acceptance and welcome can be an expression of the Holy Spirit's gift of fortitude. Only the Lord can give us the strength needed to accept life as it is, with all its contradictions, frustrations, and disappointments. Anong ibig sabihin nun? Yung pagtanggap sa kalooban ng Diyos, yung pagpapaubaya sa kalooban ng Diyos, yung pagsunod sa kalooban ng Diyos, ito daw ay tanda na tinatanggap natin ang kaloob ng Espiritu Santo na walang iba kundi ang tapang o lakas ng loob. Hindi madaling tanggapin lahat ang dumadating sa ating buhay, lalo pag ang dumating sa buhay natin ay pagsubok na. Kapag ka ang dumating sa buhay natin hindi maipaliwanag. Kapag ang dumating sa buhay natin yung nagpapabagsak ng isip at kaluluwa at ng damdamin, parang ang hirap pong tanggapin yan. Pero kapag may lakas tayo na galing sa Espiritu Santo, payapa nating natatanggap ang lahat ng bagay. May isa akong kaibigan na inoperahan nitong taong ito at uh, bago pa lamang siya operahan, lahat kami ay alalang-alala sa kanyang kalagayan. Pero ang nakakatuwa, sinabi niya, natanggap ko na kung ano man ang nais ng Panginoon para sa akin. Ang pinakamahalaga sa lahat ay kung ano yung gusto niya para sa aking buhay. Kaya nung operahan po siya, payapang-payapa siya, pati yung kanyang pamilya, kaming mga kaibigan, very peaceful din sapagkat alam namin na siya ang unang-unang nagsuko ng kanyang buhay sa Panginoon. At ang pagsusuko na yon ay hindi galing sa kanyang sariling kapangyarihan, yung kapayapaan na yon ay galing sa Espiritu Santo. Eh ganyan po si San Jose. Nang dumating ang mga pagsubok sa kanyang buhay, hindi siya kumapit sa kanyang sariling katatagan.
kundi humingi siya ng tulong sa Diyos at hindi siya binigo ng Diyos sapagkat ginabayan siya ng Espiritu ng Diyos, ng Espiritu Santo. Alam niyo po, sa ating buhay ngayon, napakaraming dapat na ipagkabahala o ikatakot. Kasi nakakatakot naman talaga eh. Pagising mo pa lang sa umaga, ang mga balita, tapos may tatanggap, tatanggapin ka pang mga fake news, nakakaalarma sa social media. Pero ang laging challenge sa atin is to believe that Jesus is with us, that Jesus is in our midst. Di ba sabi ng anghel kay San Jose, do not be afraid to take Mary. Do not be afraid to take the child. Ibig sabihin, huwag kang matatakot. Kapag ang ginagawa mo ay kalooban ng Diyos at ang, ang iyong pakay ay sundin ang kalooban ng Diyos, tiyak na kasama mo si Jesus, ang Panginoong Jesus ay nandyan sa puso mo. Kaya hindi ka dapat matakot. Sabi ni Pope Francis, it does not matter if everything seems to have gone wrong or some things can no longer be fixed. God can make flowers spring up from stony ground. Even if our heart condemns us, God is greater than our hearts and He knows everything. First John chapter three verse twenty. Ano po ibig sabihin nito? Kahit daw nagkabasag-basag na yung mga bagay sa ating buhay, kahit mahirap na muling ayusin, nagkaloko-loko na ang mga pangyayari, huwag kang matakot, huwag kang mabahala. Kasi ang Diyos, kaya niyang gawin yung imposible. Kaya niyang magpabunga ng bulaklak kahit sa mabatong lugar kung saan walang tubig o walang masyadong lupa. Kaya ng Diyos magpabulaklak dyan sapagkat siya ang master of the impossible. God is greater than us. At dapat paniwalaan natin lagi iyan. Kasi pag naunahan tayo ng takot, hindi na po tayo makapag-iisip ng tama. Kapag hindi tayo nakapag-isip ng tama, magiging mali na rin yung ating pasya. Pag mali na din yung ating pasya, ibig sabihin pagsisisihan natin yung ating ginawa. Marami kasing tao ang napakahilig bang matakot, yung tinatawag na anticipated fears. Hindi pa nangyayari, natatakot na. Gumagawa tayo ng mga senaryo o eksena sa utak natin na tayo mismo ay natatakot.
at nasisindak, kaya tuloy paralisado tayo kahit na hindi pa nangyayari yung mga bagay na yon. Marami sa mga kinakatakutan natin sa future, hindi naman talaga nangyayari. Marami sa anticipated fears nasa isip lang. Kailangan kontrolin yung isip na yan. Kailangan ialay yan sa Panginoon at hilingin sa Panginoon, Lord, be with me. Be with us in our midst and take away our fears. Minsan nasabi ni San Ignacio de Loyola na yung daw maraming takot sa buhay natin, hindi raw yan galing sa Diyos. Kaya hindi dapat pansinin. Sabi sa Romans chapter eight verse twenty-eight, we know that all things work together for good for those who love God. Sa mga taong nagmamahal sa Diyos, lahat ng bagay sa bandang huli ay gagawin ng Diyos na mabuti. At nang binasa ito ni Saint Augustine, nasabi niya na idugtong niya, even that which is called evil. Maging yung mga bagay na sa tingin natin masama, hindi kaaya-aya o pangit na mga pangyayari sa ating buhay, sa bandang huli makikita natin, aayusin po ito ng Panginoon. At itong attitude na ito ni Saint Joseph, na natuto siyang tanggapin ang kalooban ng Diyos, na maging matapang sa pagharap sa kanyang mga pagsubok, ito din ay nakatulong sa kanya upang maunawaan niya ang kanyang kapwa, maging mahabagin siya sa kanyang kapwa at makiramay siya sa kanyang kapwa. Joseph's attitude encourages us to accept and welcome others as they are, without exception, and to show special concern for the weak, for God chooses what is weak. Di po ba? Kapag ang isang tao ay dumaan sa pagsubok, sa kahinaan, sa pagbagsak, sa mga hilahil sa buhay, lalo niyang nauunawaan yung mga tao na dumadaan din sa ganong karanasan. Halimbawa, kapag kayo ay hindi pa namamatayan, kapag meron kayo nabalitaan na namatayan, okay lang, nakikiramay tayo, bumabati tayo, pumupunta tayo doon, pero parang di natin feel, di natin nararamdaman. Pero yung isang taong namatayan na ng mahal sa buhay, kapag ka siya ay nakiramay, di ba? Anong sinasabi niya? Ipagdarasal kita. Nauunawaan ko yung pinagdadaanan mo. Kaya mo yan maluta, ma, malusutan. Basta lakasan mo lang ang loob mo, magtiwala ka lang sa Panginoon. O kaya ang isang tao na nagkaroon na ng sakit, malubhang karamdaman, pag nakakita siya na isa ring may sakit, na parang nababagabag yung kanyang loob at sinasabi niya, Magdasal ka lang, magtiwala ka sa Panginoon, huwag kang masyado mag-iisip ng negative, dumaan din ako dyan, at lahat ng iyan ay malulutas kapag ka ikaw ay nagtiwala sa Panginoon, sa iyong sarili, at sumunod ka sa iyong mga doktor. Di po ba ganun tayo eh? Natututo tayong makiisa sa kapwa natin kapag ka naranasan natin yung karanasan na pinagdadaanan nila ngayon. Si San Jose ay nilalapitan ng mga taong walang trabaho, ng mga nangangailangan, ng iba't ibang mga kahilingan, ng mga may sakit, ng mga naguguluhan at natatakot, sapagkat alam nila lahat ito naranasan ni San Jose at mauunawaan sila ni San Jose. Ganyan ang mga santo. Kaya malapit ang loob natin sa kanila sapagkat alam natin sila ay tao din at dumaan din sila sa ating mga karanasan. Isa sa magandang attitude ni Saint Joseph na binanggit ni Pope Francis at hinahamon niya tayo na isabuhay ay yung tinatawag na creative courage. Ano ba yung creative courage? Basahin muna natin yung kanyang isinulat. If at times God seems not to help us, surely this does not mean that we have been abandoned, but instead are being trusted to plan, to be creative, and to find solutions ourselves. Maraming pagkakataon na pag tayo may problema, alam natin nandyan lang ang Diyos. Alam natin nakikinig naman siya sa ating mga panalangin. Alam natin na kasama natin siya. Pero ang misteryo, bakit parang wala siyang ginagawa? Kung nakikinig siya, bakit hindi siya sumasagot? Kung alam niya ang nangyayari sa atin, ba't hindi niya tayo tinutulungan? Bakit hindi siya nagpapakita agad ng miracle? Bakit hindi siya nagpapadala ng biglang-bigla ng solusyon sa ating mga pinagdadaanan? Kasi pala, minsan, ang Diyos gusto niyang subukin yung ating tapang, yung ating lakas ng loob. Hindi lang mahalaga na tayo ay matapang sa pagharap sa mga hamon ng buhay, dapat maging creative din tayo. Creative courage, no? Yung katapangan na malikhain, sapagkat binigyan tayo ng Diyos ng kakayahan. Binigyan tayo ng Diyos ng talento, ng isip, ng kalusugan. Binigyan niya tayo ng mga karanasan na kung saan pupulo tayo ng mga aral. So ang gusto ng Diyos, gamitin natin ang lahat ng mga ito nang sa gayon ay mabigyan natin ng magandang lunas ang anumang pagsubok na dumarating sa ating buhay. Si San Jose, siguro po ang pangarap niya, si Maria ay manganganak sa isang magandang lugar. Wala namang ospital noon, pero siguro isang magandang lugar na panganakan, maaaring sa bahay nila o sa ibang lugar, kung saan nandun yung mga pinakamagaling na kumadrona sa Bethlehem para mag-alaga kay Mama Mary at kay Baby Jesus, no? Pero nakita niya ang sarili niya na sa isang kwadra ng mga hayop at parang doon na nga manganganak si Mama Mary at si Jesus ay ilalagay sa isang sabsaban na pakainan ng mga hayop. Pero anong ginawa ni San Jose? Siguro po inayos niya yung kwadra na yon. Nilinisan niya, inayos niya, at ginawa niya yon na pinakamagandang delivery room para kay Mama Mary, pinakamagandang recovery room para kay Mama Mary, at pinakamagandang nursery para kay Baby Jesus. Kaya yung kwadra ng mga hayop, naging lugar ng kapayapaan, naging lugar ng pag-ibig, naging lugar ng biyaya. Di ba pag tinitingnan natin yung Belen sa Pasko o sa panahon ng Kapaskuhan, makikita natin kung ano ka, gaano kasimple yung eksena, pero yung kasimplihan na yon nagbibigay ng kagalakan at kapayapaan sa ating puso. Ang gumawa niyan ay si San Jose. Siya ang nagtrabaho para gawin na yung Belen na dati ay pangit na lugar ay maging magandang lugar para sa kanyang mag-ina. Sa buhay natin, ganun din po. Ayaw ng Panginoon na pag dumating yung problema sa buhay natin, magmumukmuk lang tayo sa isang sulok. Magtatago lang tayo sa bahay natin at sa ating mga kaibigan. Hindi na tayo magsasalita. Tayo ay malulungkot na lang, o kaya ang sabi ng iba, depression, madedepress na lang. Parang gano'n, no? Usong-uso pa naman yan. Pag na-depress, yung iba nagsusuicide pa o nag-a-attempt ng suicide. Ayaw ng Panginoon yan. Kasi hindi yan creative. Yan ay pagsuko sa buhay at pagkatalo. Ang gusto ng Panginoon, magkaroon tayo ng tapang na mula sa Espiritu Santo at maging malikhain tayo na gamitin ang tapang na ito para sa ating buhay at para sa kapakanan ng ating mga minamahal sa buhay. Nitong nakaraang pandemic, napakaraming mga tao ang naging creative. Nawalan ng trabaho, pero bumangon, gumawa ng ibang bagay, o kaya nawalan ng kontak sa kanilang mga pamilya, pero sinikap na magkaroon muli ng ugnayan sa kanilang kapwa. O kaya, kung hindi man doon sa mga dating kasamahan o kapamilya, sa mga tao na kasama nila ngayon during the pandemic, nagkaroon sila ng mga meaningful relationships. Ito po yung creative courage na gusto ni, uh, na, ni, ni Pope Francis na matutunan natin mula kay Saint Joseph. At napakaganda rin na pagdasalan natin at hingin natin ito kay Saint Joseph para maging bahagi ng ating pag-uugali at pagkilos natin araw-araw. So, kung tutuusin, talagang napakarami pala nating matututunan kay San Jose. Totoo pala na pag sinabing go to Saint Joseph, ang kahulugan nun ay go and learn from Saint Joseph. Ano nga ba yung matututunan natin? Well, matututunan natin ang obedience to events. Sapagkat yung mga bagay na gusto ng Diyos na, matu- na, ma- na makarating sa atin bilang kanyang mensahe ay nagaganap sa mga pangyayari sa ating buhay. Hindi natin masusunod agad ang kalooban ng Diyos sapagkat ang kalooban naman ng Diyos ay hindi niya ibinubulong sa atin o hindi niya sinasabi sa atin ng harap-harapan. Dumadaan ito sa salita ng Diyos, dumadaan ito sa turo ng simbahan, pero dumaraan din ito sa mga pangyayari sa ating buhay. Kapag tinatanggap natin yung mga pangyayari sa ating buhay, maging ito man ay mabuti o kaaya-aya, maging ito man ay pangit sa ating mga mata ngayon, basta tinanggap natin yung mga events na yan bilang kalooban ng Diyos, natutuwa ang Diyos sapagkat alam niya na handa tayong sumunod sa Kanya. Pangalawa, matututunan natin acceptance without fear. Tatanggapin ang mga bagay, susunod sa Panginoon ng may tatag, ng may lakas ng loob, ng may tapang. At ang tapang na ito, katulad ng sinabi natin kanina, hindi po sa atin magmumula, kundi magmumula po sa Espiritu Santo. Magmumula sa Diyos na nagbibigay sa atin ng lahat ng kailangan natin upang maging malakas tayo sa pagharap sa mga hamon ng buhay. And lastly, gusto ni Pope Francis matutunan natin kay Saint Joseph, kay Saint Joseph yung creative courage, yung maging malikhain tayo sa buhay, gumawa ng paraan, maparaan, maging um, gamitin ang ating mga abilidad na ibinigay sa atin, nang sa gayon hindi naman masayang yung biyaya na ipinapagkaloob sa atin ng Diyos araw-araw. Itong Year of Saint Joseph, napakayaman ng mga pagninilay, napakaganda ng mga lessons sa pagtingin sa buhay ni San Jose na napakasimpleng tao, napakakonti rin ang binanggit tungkol sa kanya sa Bible, pero sapat na pala yon para matuto tayo ng maraming bagay sa pagsunod natin sa Panginoon. Hilingin natin sa Diyos na maging mabunga, na maging mainam para sa atin ang pag-observe, pag-celebrate ng Year of Saint Joseph. San Jose, ipanalangin mo po kami. Amen.